Isang masining na araw sa ating lahat. Ipagpaumanhin ninyo kung di ko kayo makakausap ng harapan ngayon. Ako'y kasalukuyang nasa backstage at naghahanda para sa aking pagtatanghal. Gayunpaman, hayaan ninyong bigyan ko kayo ng background tungkol sa Tanghal. Ang Tanghal ay committee project ng National Committee on Dramatic Arts ng National Commission for Culture and the Arts, na ngayon ay nasa ikalabing siyam na taon na. Ito ay bunga ng isang proyekto ng mga taga-N C R na Eksena Eskwela na paglaon ay naging committee project na. At ito na nga ang Tanghal National University and Community-Based Theater Festival. Sa totoo lang, muntik nang hindi matuloy ang Tanghal N C R dahil walang grupo ang nagpasa ng proposal mula sa N C R. Mabuti na lamang at nandiyan ang Tanghalang Mandaluyong at naihabol ang proyektong ito. Sa tulong ng guro sa Sining ng Bayan, nakapagpasa tayo ng madaliang proposal isang araw bago ang deadline. At dahil minadali, maraming aspeto ng produksyon ang nakaligtaan, tulad ng gastusin sa set design at ilang pang pangangailangan. Tanging lakas ng loob at ang espiritu ng pagsasama-sama ang ating naging sandigan at lakas. Dahil malinaw sa atin kung bakit natin ito ginagawa. Hindi para sa ating sarili, hindi para sa ating mga grupong kinabibilangan, kundi para sa ating lipunan na patuloy na nakakaranas ng pa-Juliet-Juliet na problema. Sa pamamagitan ng proyektong ito, nais nating mapagbuklod ang lahat ng mga manggagawang pangkultura sa Kamaynilaan na nagmula sa mga paaralan, komunidad at iba pang sektor. Sinusubukan nating basagin ang konsepto ng kompetisyon at kanya-kanya na umiiral sa ating lipunan. Dahil dito, napagkaisahan ng Tanghalang Mandaluyong, ng Guro sa Sining ng Bayan at ng Alyansa ng mga Manggagawang Pangkultura sa Kamaynilaan at Karatig Pook na gawing kolaboratibo ang mga pagtatanghal. Ibig sabihin, hindi na kanya-kanya ang mga palabas sa tanghal.
Ang N C R ay nahahati sa tatlong cluster, ang N C R North, ang N C R East, at ang N C R Southwest. Ang N C R North ay binubuo ng pagsasanib puwersa ng dalawang malaking network sa CAMANAVA, ang Valenzuela City Artist Alliance at ang Pantanghalang Mga Grupo sa Malabon Alyansa Incorporated o Pagmana, na may labing-anim na grupong nagsama-sama para sa isang palabas na pinamagatang online selling. Ito ay ipinalabas sa Dalandanan National High School sa lungsod ng Valenzuela noong June one, twenty twenty-five, alas sais ng gabi. Sa N C R East naman, may pitong grupo ang nag-collab at bumuo ng palabas na pinamagatang Meron Na Naman, at ito ay pinalabas noong May twenty-four sa J R U Auditorium sa Mandaluyong City. Sa N C R Southwest, nagkaroon ng munting salo-salo ang pitong grupo noong May sixteen sa S T I Global City at isinabay ito sa kanilang local festival. Lahat ng ipinalabas sa bawat cluster ay mga orihinal na dulang sumasalamin sa mga epekto at kontrol ng social media at artificial intelligence. Sa ilang sandali lamang ay mapapanood na natin ang pinakamalaking kolaborasyon sa kasaysayan ng N C R. Binubuo ito ng tatlumpung grupo mula sa tatlong N C R clusters. Ito ay ang Once More, Pa-Juliet Juliet Lang, na isinulat at dinirehe ni Doctor Bobet Mendoza mula sa Alyansa ng Mga Manggagawang Pangkultura sa Kamaynilaan at Karatig Pook. Itatanghal dito sa Tanghalang P U P, tampok ang tatlumpung grupong pantanghalan sa isang kolaboratibong produksyon. Bongga, di ba? Ganyan tayo sa N C R. Laging sariwa at bago ang mga pinapalabas natin sa tanghal. At kahit gaano pa kaliit ang budget, napagkakasya natin ito at nakikinabang ang lahat ng grupo.
Maraming salamat sa lahat ng individual at grupong tumulong para maging matagumpay ang gawain ito. Unang-una na sa Tanghalang Mandaluyong Incorporated, ang ating project proponent, sa Gusi at Alyansa, at sa lahat ng mga grupong naging bahagi ng Tanghal N C R. Special mention kina Bobet Mendoza, Glessy Atienza, Jepoy Dones, Laurent Mercado at Ginoong Anthony Cruz. Siyempre, maraming salamat sa aking kasama sa National Committee on Dramatic Arts N C R na si Ginoong Roderick Alo. Hindi naging madali ang proseso ng pag-o-organize, pagbibigay ng oryentasyon, at paglinang ng artistikong pamamaraan ng pagpapahayag. Sabay-sabay itong nangyayari bago ang aktwal na palabas. Habang nagmememorya ng mga awit at linya ang mga artista, nagkaroon ng malalim na talakayan tungkol sa kalagayan ng lipunan. Ang mga artista mismo ay natututong magsuri at ito ay nakatulong sa pagpapalalim ng kanilang pagtatanghal. Mahirap man ang prosesong pinagdaanan ng lahat, masaya naman ito at nakasisiguro ako na nakamit natin ang ating layunin na pag-isahin ang tatlumpung grupong naging bahagi ng Tanghal N C R. Nakasisiguro rin ako na bitbit ng mga kabataang leader na naging bahagi ng N C R Tanghal Festival ang mga aral ng sama-samang pagkilos, malasakit sa kapwa, at pag-aalay ng sarili para sa bayan. Naway ito na ang maging simula ng malaya at makabuluhang interaksyon. Mabuhay ang mga manggagawang pangkultura sa Kamaynilaan, kasihan nawa tayo ng poong malikhaing may lalang. Sa ngalan ng katotohanan, kapatiran, kahusayan at paglilingkod, isang mapagpanuring panonood sa ating lahat.